Ball challenge na kagad sila. Mga misis, kung saan tayo umuwi. Ayan na. Unahan ng mga bakla kumuha ng kanilang materials. Grabe, ang bilis lang na pangyayari ng mga ganito. Pero nakakatakot to. Pwede kang mapilay. Alam nyo, grabe. Ang dami kong naging pasa dahil sa mga glugan-glugan din, blisters. Oh my God, ang swerte nila. O, tingnan mo yung manikin na gamit ni Tita Baby. Parang halos ka-size na niya. Nung season namin, yung manikin na gamit ko, ka-size ni Yudipota. <laughs> Pwede ba yon? Pero in fairness sa pang-echos ni Zymba, naniniwala siya sa sarili niyang echos. Parang iba talaga ang mga Pinoy. Talagang nakaka-proud. Talagang bago lumabas ng stage, naguglugan pa ako sa likod ng dahon. So, paso-paso yung likod ko. <laughs> Racers! Start your edges! Mm, divine. Hi mga misis! Welcome back to my channel! Ayan, this is Viñas Deluxe, and for today's video, dahil nagustuhan nyo to at nagustuhan ko rin ang mga comment nyo, eto na, ulit tayo. Tayo ay magre-reaction video para sa episode two ng Drag Race Philippines Season three! <laughs> Episode two. Episode two ng mga misis, and I'm so excited kasi napanood ko na siya kanina sa viewing party pero hindi ako masyado nag-focus. So ngayon, yung mga ibang parts dito ay totoong reaction ko. So tara, let's watch! Are you guys ready? Kung ready na kayo, ready, set, go! Ang bongga ng mga nangyari last week, ano, walang natanggal, may mga nag-away agad sa Untucked, pero may nagkabati agad. Ang bongga. May nanalo na ng first uh, challenge. At uh, si Khianna ito, nanalo din siya ng mini challenge. So, bongga, congratulations! You're one hundred thousand pesos richer, Khianna. <laughs> Bongga yung bading-ding-ding ni Zymba, no? Ang dami nang nag-cover ngayon sa TikTok nung sayaw. And parang siya yung pinaka-catchy talaga, in fairness. Ayan also, kung gusto nyo makita mga misis ang uh, live reaction ng mga bakla, no? Please, manood kayo sa The Intervention every Wednesday yan, no? Sa Rampa lamang po sa Quezon City. At this following week, no, mag may show kami dyan ulit, Divine Divas, of course, with Maxie, Angel, Versex, Bench, and of course, Zymba Ding. Ayan mga misis. So get your tickets na at Adonis Prod House or, or pwede kayo mag-walk-in. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. Go, balik tayo sa reaction.
Ano bigat? Bigat na ng Roberts.
Ay, mataray si Khianna. Ang bigat daw ng Rubaj.
Kahit yung Eddie po, hindi ka nagiging sa Eddie.
Okay, hindi ko naisip ito soft lang.
Eh,
Uy, baka na.
Oh my God, naklak si Zymba kagad. Umpisang-umpisa pa lang. Nahalatang kachusera. <laughs> Pero in fairness sa pang-echos ni Zymba, naniniwala siya sa sarili niyang echos.
Hindi ko pa masyado tiniin yung win yun. Gusto ko lang.
Oh, di ba? Sabi niya hindi niya pa ini-aim yung win.
Lord, please make me win for this last challenge.
Tapos pinakita, napaka-ano talaga ng ano, ng Drag Race production, napaka-shady. <laughs> Pagkatapos yung sabihin na ayaw niyang manalo, pinakita yung mga confessionals niya na, Lord, please help me. I'm gonna win, I'm gonna win. Keme, keme. <laughs> Nakakatawa si Zymba, nakakakita ako ng pattern kay Zymba na mga, I have no worries. <laughs> Pero mukha siyang worried. Tapos ito, parang kabaliktaran. Sarcastic ka ba? <laughs>
Wait. Amen. <laughs>
Ang cute, nag-pray pala sila with Mama Pao. Hindi in-air yun, no, last week. Sinuot pala ni Myx Chanel yung wig ni Yudipota. Uy, gusto ko tong wig style na to. Parang bagay siya sa akin. Mag-style nga ako ng ganyan. Ang ganda, oh.
Kukontrol ko rin bibig ko kasi baka mamaya siya talaga yung winner. Ang labas ko talaga, insecure talaga ata siya.
<laughs> Sabi ni Versex, kokontrolin niya na yung bibig niya kasi ang labas daw insecure siya. <laughs>
Breakdown saglit, jakol na malupit at bounce back ulit. Okay na yun.
Nakakatawa! Oh my God, ang iconic nito. Sana mag-trend to sa Twitter. <laughs> Ano, breakdown saglit, joke at bounce back ulit. Alam mo, magandang merch yon. Versex, gawin mo ng merch yon.
This season is the best season. Tita lahat.
In fairness kay Khianna, ha, first episode pa lang, this season is the best season na kagad. May pansinin natin yung O B B ng Drag Race, sobrang ganda. Ang saya. Oh my God, it looks like a blanket shaken up and down. <gasps> What's that thing that they're doing? It's like a blanket that's shaken up and down. That's been shaken up and down. Pass. Hoy, also, congratulations sa Drag Race Philippines. Ayan, nakikita natin dito ang first trans man, di ba? Sobrang exclusive. First trans man na pit crew sa lahat ng franchise. Bongga. Grabe, five minutes lang para mag-design. Drag Race talaga siya. Imagine nyo, five minutes lang nila i-bejewel yung tsinelas.
It's a beautiful down.
Grabe si Yudi, oh.
Oy!
Ay.
Ang galing ni Myx. Wala si J. Quinn. Ano nangyari, J. Quinn? Bakit di ka marunong maghagis?
iPad.
Lumaki ka ba sa village? Charay! <laughs> Lumaki ka ba sa condo? Wala kasing tumang friends sa mga condo.
Popstar bench!
Wala si Bench! <laughs> Ano nangyari, Ate Bench? Si Zymba na nanakot. May pa-split pa. O, diba? Nung alam ni Zymba na hindi na siya mananalo sa challenge, kailangan magpapansin ka na lang. Ganon!
<laughs> Bakit galit si Angel? Parang galit lang. Ang galing naman ni Angel. Zero din. Si Versex, oh, isang tira lang, pasok agad.
You want a cash tip worth twenty thousand pesos courtesy of Aura Chocolates.
Yes, bongga naman ng Aura Chocolate. Baka naman pwede kayo mag-sponsor dito sa ating YouTube vlog. Or kung sino man gusto magpaano dyan, tumulong sa akin para magtuloy-tuloy itong ating channel, mga misis. I'm just one thing away.
Because today, we are going to have a ball. Ball.
Ball challenge na kagad sila, mga misis, kung saan tayo umuwi. So sa ball nila, dalawa ang kailangan na damit, no? Isang uh, sari-sari store, Eleganza, at isang doon nila ginawa.
Yung tindera ng sari-sari store. Oh, eh.
Ayan na si Jiggly. <laughs> Parang ano, Ryzza Mae lang eh, no?
Gusto kita ng tindera.
<laughs> Yung aling maliit sa Eat Bulaga.
Aling
Ang cute ng look ni Angel. Gawa sa plastic at spoon. Tita Baby. Ano to mga pink products?
Aling baby.
Ginawa niyang pink lahat ng product.
forty years later, syempre, kailangan.
Tapos may listahan ng utang, di ba?
Utang ina. Sashay.
That's so witty.
Sashay away, door.
Bongga yung kay Yodi.
Popstar bench.
In fairness, bongga yung kay Yodi kasi hindi halatang uh, recycled materials. Cute din yung kay Bench, oh.
Lastly, we of course on runway from Rome, the store.
J Quinn. Ang cute nung ano, nung Crocs na may heels. I love it. And yung ano, yung, ano tawag dyan? Bomber jacket? Puff jacket? Ang cute kasi ginawa niyang puff jacket, kinemelatik yung mga ano, yung tela. Pak, oh, si Maxie naman, gawa sa Tansan.
Working to run Silver Tansan store.
Maganda.
Please welcome to the stage, Miss Tansan.
Ang bigat nito. Buti ni risk ni Maxie na magganyang look, no? Mabigat yan. Imagine mo, ilang luggages lang naman yung allowed. Tapos nandun pa ito. Ang interesting din nung kay John Fedellaga, oh, yung cut dito.
As you can see, I
Tapos may takip din, no?
Ay, ay, ay,
May mga takip-takip. At may inabot siyang product sa mga judges. O, di ba? Plus point. Zymba Ding. Oh, para pareho sila ni Tita Baby.
so I am my mother because my
Si Khianna, bongga din, no? Iba yung shape. Bongga. Fierce yung look ni, ni Khianna.
To the commander-in-chief. So we waiting for the sari-sari store.
Versex, oh. Nakakatawa si, ano, si Versex mag-confessionals kasi yung iba, di ba, nag-i-English para mas maintindihan ng lahat. Tapos may nagtatagalog para sa Pinoy. Siya, gay lingo, <laughs> di ba? Akin na yung ades nyo. Ako magbabay. Ades means pera. Atashi means ako. Watashi yun is sa mga Japanese. So, bongga kasi talagang inilalabas niya yung gay culture kung paano mag-usap-usap yung mga bakla through her confessionals.
Ay, oy. Sandali.
Oh, namimigay ng pera. Ang cute ni Jiggly! In fairness. Ito yung pinakamaganda niyang look. Ang ganda din ng look ni ano, ni Myx. I love the look.
And that using only these recyclable materials provided by us.
Mm. So, ang kanilang ball challenge ay trasyon. Ayan. So, mga recyclable materials lang ang kanilang gagamitin. Pasabog si Versex, kinuha lahat. Ganon, girl. Ayan na. Unahan ng mga bakla, kumuha ng kanilang materials. Grabe, ang bilis lang na pangyayari ng mga ganito. Pero nakakatakot to. Pwede kang mapilay.
Oh,
Alam nyo, grabe. Ang dami kong naging pasa dahil sa mga glugan-glugan din, blisters, tapos nasugatan din ako nung, nung ginagawa ko yung mga halaman, couture ko. As in, yung alambre, binibend ko gamit lang ang aking tiny little hands. Oh my God, I was so hurt. Bongga, si Tita Baby. Ang ano niya, no? Ang self-aware. Ala, gusto ko maging siya.
So, do you like it, Drag Race?
In fairness, parang sa atin lang may gantong drag race, yung nagbe-break ng fourth wall, yung tumitingin talaga sa camera. Parang sa mga ibang drag race, hindi ko siya napapansin.
Na, ay, sigat yung kapatid mo, ikaw hindi.
Uy, alam mo, in fairness, kung kapatid ko si Maxie, mape-pressure din ako. Buti na lang sobrang loving ni Maxie na ate, hindi niya pinaparamdam yun sa kapatid niya. Lagi niyang akay-akay si Angel. Kaya nung nag-start din siya sa O-Bar, dala niya din si Angel. Oh my God, ang swerte nila. Oh, tingnan mo yung manikin na gamit ni Tita Baby. Parang halos ka-size na niya. Nung season namin, yung manikin na gamit ko, ka-size ni Yudipota. <laughs> Pwede ba yon? So, ang nangyari sa akin, habang binubuo ko yung mga looks ko, kaya kabadong-kabado ko, hindi ko nakikita kung ano nagiging itsura niya kasi nga, iba yung size ng manikin. So, nakita ko na lang na maganda siya or napangit siya. Kasi dalawa, yung una maganda, <laughs> yung pangalawa pangit. Nung nasuot ko na, tas no choice na ako, yun na yun. Ganon.
And that's my thing. I want to stand out to be like the palest girl.
Oh.
In fairness kay Khianna magsalita, confident, no? Baka designer talaga si Khianna. Designer ba si Khianna, guys? Comment down below.
Mas maganda ito, no?
Nakakatawa edit kay Angel na may mga ano. Nakakatawa yung mga ano ni Angel. Grabe, darling of the crowd talaga siya. No doubt. Team Angel ako this season na! Yes! And guys, update pala kanina nakausap ko si Angel. Tinanong ko siya kung willing pa ba siya makipag-vlog sa akin after ma-delete nung vlog namin dati. Sabi niya, oo daw. So, abangan niya, mga misis! Ano mga ipapagawa natin sa kanya? Go! In fairness kay Ver, talagang ano siya, maalam talaga siya sa fashion and alam niya yung mga references. <laughs> Bongga din si Myx Chanel kasi umpisa pa lang alam niya na kung ano yung kalalabasan ng gusto niyang gawin. Visionary talaga siya. In fairness sa season na to, no, laging may nakapatong sa taas ng lamesa.
Angel, face the wall.
So yung mga lines ni Versex, medyo ano ha, nakakita ko ng mga lines. Well, ang sabi nila, narinig ko sa isang podcast yata ni, kanong podcast? Baka, baka kala Bob the Drag Queen, kung meron ka daw gustong ma-air sa kahit anong T V show, dapat ulitin mo nang ulitin. O ayan. Ilang beses ko na narinig yung ano, face the wall, antithesis, not for me though. In fairness, iconic ang ate ko, Ver.
Pressure ba?
At prepared sa mga linyahan.
Kapatid ko yung pagtatagal sila sa lahat. Putang ina nyo.
Napaka-sweet ni Maxie sa kapatid niya, ang bongga. Ayan na!
Runway na main stage na! Ganda ng dress ni Mama Pao. Nakita ko to ng personal. Ganda. Tsaka ang nipis ni Mama Pao, no? Nakita niyo na ba yung promo ng Drag Race episode ngayon, guys? Tingnan niyo yung picture. Pinost si Katkat, pinost din ni Jiggly. Gusto niyo ba malaman yung tea? Comment down below kung gusto niyo ikwento ko ang mga kaganapan. <laughs> Yung kay Burke kasi tsaka kay Minty, hindi ko alam yung tea doon. So, joke ko lang yung last week. Itong kay Katkat tsaka kay Jiggly, alam ko. So, pilitin niyo muna ako. <laughs> Nakakatawa yung ano, yung bago sa video, yung racer, start your engines. May ganito din ba si RuPaul? Yung, yung ibang camera angle, tapos biglang, racers, start your engines. Para, iba talaga ang mga Pinoy. Talagang nakaka-proud. Ang daming, di ba, first trans man sa T V, first beauty queen. Charan! Unang may nagtuwalya. Charan! First franchise na merong on top. Nakakatawa tong racers. Parang may kalaban eh, no? Ayan, si Angel na nauna. Oh, pakak, may reveal. Actually, yung ano nga, yung shape din ng outfit ni Angel, parang katulad din ng kay Jade, so. Ang saya ng mga ano, no, mga merong sexy body, di ba? Kahit mga reta-retaso na lang, na maliit yung gamitin nila for their body, ang ganda na kagad tingnan. Heist! Kailan kaya ako? Charay. Pabalakang na ba ako? Comment down below. Yung shape ng kay Tita Baby parang yung kay Precious. Grabe to kay Yudipota. Kanina sa ano sa viewing party, sobrang gandang-ganda ako sa look na nagawa ni Yudipota. Tingnan mo oh, sobrang iba ng shape, sobrang fashion, tapos campy. Campy ba? Campy din for me. Parang may blade siya. Tapos hindi mo alam naggaling siya sa recycled materials, di ba? Pero ganyan yung naging itsura. Galing, galing ni Yodi. Ang galing, ang amazing. Kung di pa sinabi ni Rajo Laurel kung saan gawa yung armor niya and all that, hindi ko pa malalaman na tela din pala siya. Si Yudipota, para siyang si Naomi Smalls for me, no? Yung kalmado lang magsalita. Ganda. Sexy! Pak, oh, ate ko Popstar. Walang stockings ang ate ko bench. Wala si Kalad Karen ngayon sa ano, sa panel of judges kami. Grabe dati. <laughs> As in, oh my God, si Kalad Karen ang pinaka nitpicky nung season namin. Talagang titingnan niya from head to toe. Tapos babanggitin niya talaga sa main stage. Woo! <laughs> Oh my God, J Quinn! Parehas tayo ng experience! Alam nyo guys, mahirap talaga maglakad sa main stage ng Drag Race kasi feeling ko lang ha, ako lang ba to? Baka mabigat ako. Medyo umaano siya. Pag naglakad ka, parang may konting-konting bumababang ganun. Dahil siguro dun sa glass siya, di ba? Tapos medyo madulas. So, ayan. Kaya ako nadapa dati. So, Drag Race! Chareng, hindi. Pero, oh, paninindigan pa rin si J Quinn. In fairness, on-brand pati yung look ni J Quinn, di ba? Pak, oh, Maxie. Si Maxie tsaka John Fedellaga parang magnanay dito. <laughs> Parang nag-evolve as a Pokemon. Yung look ni John Fedellaga, jumijigly caliente din sa season four ng Very Light na. <laughs> <laughs> Very light lang naman, mama. Oh, Zymba Ding. Oh, ribbon pala. Hindi lang umabot sa likod yung design, no? Naku, kung nandito si KaladKaren, actually pang ilang queen na nakita ko to, yung harap, maayos, tapos pagtalikod, kita yung mga tali, yung mga ganyan. No, no, yan kay KaladKaren. Nung season ko, Dai, may lumabas lang na konting-konting balat, konting-konting tela dun sa aking corset sa loob. Talagang bago lumabas ng stage, naguglugan pa ako sa likod ng dahon. So, paso-paso yung likod ko. <laughs> Para lang maging uh, presentable sa stage. So, kahit konting tela, wala kayong makikita. Tapos makikita mo yung mga iba mong kalaban. Chareng! Bongga din tong look ni Khianna, no? Talagang ano, conceptual.
Giving you
Designer yata siguro talaga si Khianna. Ang ganda, oh. May taste. Bongga yung look ni Khianna. Pakak, oh, si Versex.
Na siyang Jeanette.
<laughs> Oh, may, ba- may line na naman si Versex na narinig ko na from her. Sa first episode, meron siyang je ne sais quoi. Meron siyang hindi maintindihan. Yun ba yung meaning mo dito, Versex? A quality that cannot be described or named easily. Meron siyang magulo. <laughs> I love you, Ver. Pero grabe. Grabe yung pinayat ni Ver. At pinaghirapan niya to, guys. So let's appreciate it. Ang galing kasi yung mga explanation ng mga ibang queens about their look, mga about themselves, about their own drag. Yung explanation ni Myx Chanel, story. No, I am the Keme. Amazing. Amaze balls.
Who has last laugh? I am
Meron pang ano, tingnan natin kung sinong may huling halakhak. Bongga yung kay Myx Chanel kasi merong ano, merong storyline. Pero itong runway kasi na to is a ball, so may plus points din yung una nilang look.
We have the power to transform the negative energy into something beautiful and meaningful, and at the end of the day, our own.
Ayan na, may redemption na si Sir Rajo. For sure naman, during that season, sa season namin, hindi niya naman nasabi yung trash na yon to hurt Eva. I don't think so. Parang, feeling ko gusto niya lang na i-push.
Kung merong isang uuwi sa inyong dalawa, oh.
In fairness, ang hirap din ng position ni ano talaga ni Angel, no? Para magkaroon ka ng kapatid na <laughs> andun sa ganong level. Pero meron ka ding sarili mong charisma, uniqueness, nerve, and talent. Bongga, bongga si Angel at patuloy siyang lumalaban.
Kailangan niya yung ganong mindset na kalabanin ako para makalaban din siya every challenges.
Ah, sweet ni Maxie. Yung papakakuya. Ano kaya si Maxie as kuya, no? Nung bata sila Angel? Talagang ginaguide niya ba si Angel? Binubugbog, kinokotongan niya ba pag makulit? <laughs> So sweet, di ba? Unconditional love from kuya. Parang handa siya magparaya kasi na-experience niya na yon para sa kapatid niya.
Pares pa kayo walang taso.
Oo nga, no.
May taso pa rin yan eh.
Bongga yung mga comment ni Rajo.
I will have to say
Mas naiintindihan ko yung challenge.
Let's cut it there.
Let's cut it there.
Talk to you more.
I don't know ano to.
Something, okay? It's make me laugh.
<laughs> It's make me lag! Oh my God, na-excite ako kay Angel. Alam mo kanina, kasama ko na sa viewing party namin sa Rampa Drag Club, ang The Intervention. Para ako nag-fangirl kay Angel. Aliw na aliw ako sa tamang tawa ko sa kanya. <laughs> Wala siyang ginagawa, tumatawa na ako. Dumating siya, ang dilim-dilim sa rampa, naka-shades. <laughs>
It's all about proportionizing. I love the fact that you're taking daring steps, showing more legs, showing you.
Actually, ang galing-galing ni Tita Baby sa proportion. Ang ganda ng, ng silhouette niya lagi. In fairness kay Tita Baby, to think na parang wala siyang home bar, wala siyang kasama na magkikritik sa kanya personally, wala siyang drug mother, pero sobrang polished si Tita Baby. Tapos marunong siya mag-hairstyle, marunong siya mag-makeup sa sarili niya. Bongga. Bongga si Tita Baby. At ang galing ni Tita Baby sa social media, ha?
They wouldn't believe that this is cardboard, paint, and a little retaso velvet.
Oh my God, paint ba yun? Paint to, yung black? Maganda yung gawa ni Yodi, in fairness. Parang gusto kong gumawa ng sarili kong ganyan. Galing, galing ni Yodi.
Thank you so much. Tasteful mo naman.
Tasteful mo naman. <laughs> Ang nakakaloka. Sabi niya, tasteful mo naman. Kasi hindi pinakita ko ano naging reaction ng judges about that.
Because everybody's going to be looking at you and expecting a lot from you. But girl, bigay mo because kaya mo.
Oh my God, ang bongga ng advice na yon. Yun yung favorite advice ko of the night. Kasi yun din minsan yung struggle ko. <laughs> Wow! Yung people are expecting from me. Pero ang bongga kasi sabi ni Rajo na feeling ko ma-apply nito ng kahit sino to sa sarili nilang buhay, no? Nag-expect yung mga tao sa'yo because kaya mo. So, ibigay mo. Huwag kang magpaka-sweet. So, ito na, binibigay ko na. Sa inyo na ako. Charing. Bongga ng look ni Khianna dito.
I love it when I'm proven wrong.
Uy, ang humble dito ni Rajo, ah. I love it when I'm proven wrong.
Mas magmukhang Green Hills yung ex- execution mo, hindi naging sari-sari store.
For me, ang ganda ng sari-sari look ni, ano, ni Versex. Tapos in-explain naman niya, di ba? May mga nagpapaload nga naman sa mga sari-sari store. Actually, maganda yung look ni Versex.
Oh wow, it's B D, so it's so fun and chic.
Tapos ang amazing kasi pati yung hikaw niya, di ba? Asymmetrical. Tapos pinartner niya dun sa dress, pinartner niya dun sa bongga. Bet na bet ko yung hero look ni Myx. Itong second look niya, bongga din kasi iba yung silhouette. Kasi asymmetrical din. Oy, si Myx Chanel din gumawa ng first look niya. Oy, kudos ha. Maganda. Maganda yung first look niya. Bongga, si Myx Chanel ang nanalo.
But your sari-sari store runway left us all alone.
Oh my God.
Angel.
Siguro sobrang stressful moment nito para kay Versex, no? Bilang a fashion queen.
Bitch, your motherfucking Versex.
My God! Ang stressful dito, oh my God. Nandiyan ako. Napunta ako dyan sa moment na yan. Kung saan feeling ko sa challenge na mag-excel ako, di ba? Tapos love na love ko yung look na yon. Grabe, nakaka-breakdown talaga ito ng bonggang-bongga. That was, ano, anong moment ba yun? Snatch Game. Tapos yung rollers pa na pink yung suot ko na one of my most favorite look. Tapos napunta ako sa bottom three.
Versex, babe.
Pakasar si Mama Pao.
Versex, babe. Kasmile ko ng ganun eh. Up for elimination si Tita Baby and si Angel.
Alam ko lalaban ka. Ganun din ako.
Grabe. Napanood ko na to kanina and grabe yung intense ng performance na to kanina. And ngayon, baka hindi ko na ma-relive yung reaction na yon. Pero I just wanna explain kanina habang pinapanood ko to, nandun si Angel sa likod ko at si Maxie. Pinapanood ko din sila. So sumama na kayo sa viewing parties namin. Oh my God! Pag kumukulog-kulog na ganyan na dahil nanginginig-nginig na kami niyan. Oh. Grabe yung support ni Maxie. O, umpisa pa lang talagang chini-cheer niya na si Angel para itodo. Pero iba din talaga yung stage presence ni Tita Baby. Malala. Ganda ni Angel! Galing din ni Tita Baby talaga. Bongga si Tita Baby. And fairness kay Tita Baby, no? At her age, talagang nakikipagsabayan siya. Imagine niyo, wala pa yata sa kalahati ng age ni Tita Baby si Angel or kalahati <laughs> ng age ni Tita Baby si Angel. Pinaka-favorite ko yung humarap si Tita Baby sa camera tas dumila-dila. Ramdam na ramdam, Zai. Sa mga pa umiiyak. Oh my God. Grabe, may mga napanood talaga sa likod. Grabe, tingnan mo si Maxie talagang... Alam mo kanina habang nanonood kami ng Untucked, si Maxie tsaka si Angel umiiyak sa likod ko. Talagang pag napapanood mo yung sarili mo, nare-relive mo yung moment. My God! Kahit sila dyan, no, umiiyak.
Angel.
Grabe, oh my God. Oh, papasweet ni Maxie.
It's okay. It's part of the...
Grabe yung emosyon! Grabe yung pagmamahal ni Maxie sa kapatid niya. Grabe din si Angel. Swerte-swerte ni Angel. Sana lahat ng mga may kapatid, no, ganito.
Now, sashay away.
Nakakatawa yung sobrang emotional na, tapos bigla niyang sinashay away ang sarili niya. <laughs> Kung si Jade to, parang sinabi niya, I am me, you are Ken. <laughs> Hmm, si Angel may sarili din ganong linya. Grabe. Nakaka-move itong Drag Race ha. As in, gandang palabas niya. Real emotions, real happiness. Real. Alam mo kanina, eh, naiiyak na talaga ako sa viewing party. Tapos makikita ko si Angel, si Maxie, umiiyak sa likod ko, nagyayakapan. Tapos hawak-hawak nila yung kamay nila. Tapos may mga tao sa harap umiiyak din. Ako, sabi ko, kailangan mag-focus. Pag umiyak ka, masira makeup mo, hindi ka makakapag-content sa YouTube mamaya. <laughs> So, pinanindigan ko mag-umiyak para sa inyo guys. Kaya please, mag-subscribe naman kayo dyan. Ang kakapal ng mukha nyo. <laughs> Or kaya, mag-comment na lang kayo na, grabe Viñas ang sipag mo. <laughs> Comment nyo na lang yun, di ba? Para ma-feed naman yung ego ko. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood, sa positive feedback nitong nakaraang linggo, yung mga nakakasalubong kong random na tao publicly, na parang nagsabi na na-enjoy nila yung vlog ko last week. Thank you so much. I really appreciate that. And yun ang ano, nagpupush sa akin para ipagpatuloy ito. So maraming maraming salamat mga misis. And thank you at nagstay kayo hanggang dito sa dulo. Bye-bye! See you later.